Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, courtesy resignation ng ilang cabinet members hindi tinanggap ni PBBM. Modernisasyon sa NAIA nagbunga ng record high na bilang ng mga biyahero at mas maayos na serbisyo. HIV cases sa Pilipinas tumaas ng 500%. Department of Health nanawagan ng health emergency.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Ilan sa cabinet members ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hindi tinanggap ang kanilang courtesy resignation at nanatili sa kanilang mga pwesto. Ito ang pagkukumpirma kahapon ni Executive Secretary Lucas Bersamin matapos ang panawagan ni PBBM sa kanyang cabinet members na magsumite ng courtesy resignation. Kabilang na nga rito sina Education Secretary Sonny Angara, Health Secretary Teodoro Herbosa, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., Transportation Secretary Vince Dizon, Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, at maging si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Bukod sa kanila, narito rin ang ibang cabinet members na parte pa rin ng gabinete ng Pangulo. Samantala, dagdag pa ni Bersamin na maging ang courtesy resignation ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ay hindi tinanggap ni PBBM kahit na inilipat ito ng pwesto bilang permanent representative ng United Nations. Noong June 3, ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasabing upgrades sa paliparan bilang pagpapakita ng suporta sa modernisasyong ginagawa sa ilalim ng New NAIA Infrastructure Corporation. Kabilang rito ang Immigration Area, OFW Annex, OFW Lounge, TNVS Area, at Arrival Curbside. Mas mabilis na proseso, mas komportableng biyahe, at mas episyenteng daloy ng pasahero ang ilan sa agarang benepisyo ng mga pagbabagong ito. Sa dulo, ang lumalawak na air traffic ay nangangahulugan ng mas maraming trabaho, negosyo at oportunidad para sa mga Pilipino, dito man o sa ibang bansa. Ikinaalarma ng Department of Health o DOH ang pagtaas ng 500% ng HIV cases sa mga edad 15 hanggang 25 sa bansa. Saad ng kagawaran, umabot sa 57 cases per day ang naitala mula January hanggang March ngayong taon na nangangahulugang 500% ang itinaas ng bilang, pinakamataas sa Western Pacific Region. Dahil dito ay minumungkahi ng DOH na ideklara ang HIV bilang isang National Public Health Emergency.
Saad pa ni Secretary Ted Herbosa, kung hindi mapipigilan ang pagtaas, maaaring umabot sa 400,000 ang bilang ng mga tao sa Pilipinas na may HIV. Sa kasalukuyan, 148,831 ang kaso ng HIV sa bansa. Hinikayat naman ng DOH ang publiko na magpa-test na tinitiyak nitong libre at confidential at iobserba ang Combination Prevention Method. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.